Mga par, natry nyo na ba sa paa ng manok to? Kung hindi pa, ito, panoorin nyo yung video ko paano ko siya niluto. Kitang kita nyo naman sa title kung anong luto ang ginawa ko dito. Para masundan nyo, panoorin nyo na lang ang video na to. Ayan, let's go. Lutuin na natin. So ayan mga katantan, mayroon tayong kalahating kilo ng paa ng manok dito. Ayan, una muna natin gagawin, tatanggalin natin yung mga natirang balat. Ito, tatanggalin natin yan. Ayan, yung mga nakikita nyong dilaw-dilaw, tanggalin nyo yan dahil yan yung mga tira niyang balat. Sunod, puputulan natin ng natirang kuko. Yung iba kasi malinis na, wala nang kuko. Yung iba naman meron pa. So ayan, puputulin natin yan gamit yung gunting. Ayan, ganun lang. Huwag kayong manghinayang, kuko lang yan. <laughs> So ayan, dahil wala na ngayong mga balat, hugasan na natin ng maigi. So ayan guys, oh, malinis na siya. Pwede na yan. Sunod natin gagawin na yan sa malinis na kaldero, ilagay yung pata ng manok. Lagyan ng tubig. Lagyan ng paminta, pamintang buo. Lagyan ng dahon ng laurel, dalawang peraso. Lagyan ng isang kutsarang asin. At papakuluan muna natin to ng isang oras. Guys, salang na natin. Pakuluan natin to ng isang oras. Ayan, kumukulo na yung pata ng manok. Tingnan na natin kung malambot na ba. Ayan, medyo malambot na siya. Oh. Papakuluan pa natin ng thirty minutes para malambot na malambot talaga. thirty minutes pa lang yung nakalipas. Ayan guys, tingnan na natin kung malambot na talaga siya. Yun, malambot na malambot na. Ayan oh. Yung buto niya, lumalabas na. So ayan, hanguin muna natin to at itabi pati yung sabaw para magamit natin mamaya. Ayan, sa parehong kaserola, magpainit ng mantika. Konti lang. Igisa na natin yung sibuyas at yung bawang. Pagsabay na natin, parehas lang yan. Lagyan na natin yung ating adidas o yung pata ng manok na pinakuluan kanina. Tapos gisahin lang natin.
Lagyan uli ng pamintang buo. Bahala na kayo kung gaano kadami gusto nyo. Tapos ilagay na natin yung sabaw na pinagpakuluan kanina. Ayan. Lagyan ng asin, isang kutsarita. Takpan hanggang sa kumulo uli. Yan, kumulo na siya. Lagay na natin yung mais para sumabay na siya sa paglambot. Dagdagan ko pa ng tubig para dumami yung sabaw. Ah, masarap higupin. Yan, lagay na rin tayo ng beef cubes para maglasang bulalo talaga. Takpan lang muna natin. Ayan, tingnan natin kung malambot na yung mais at kung okay na yung lasa. Ayun, malambot na rin pati yung paa. Ah, malambot na yung mais guys. Tikman na natin. Kulang pa sa alat. Ayan, timpla natin ng patis. Kunting patis lang. Ayan. Tapos, tikman natin ulit. Okay na yung lasa. Lagay na natin yung pechay. Ayan, malinis na yan. Sabay na rin natin yung Baguio beans. Tapos yung onion leeks. Pan muna natin hanggang sa maluto yung gulay. Ayan, kung gusto nyo maglagay ng siling green. So ako maglalagay ako ng siling green. Tatlong piraso. Tayo na lang natin na maluto yung gulay. Okay na yung ating bulalo pata ng manok. Tikman na natin. So ayan guys, ito na yung ating bulalo na pata ng manok. <laughs> Ayan. Ayan, tingnan nyo naman. Sarap nito. Siyempre meron tayong kanin dito. Ayan. Ayan, tikman na natin. Sabaw. Parang bulalo talaga ng baka. Mm, ayos. Sarap guys. Ayos. Sarap. Lambot din ang paa ng manok.
Bulalong bulalo talaga. Ayos. Ayan, kung gusto nyo rin itry yung luto na to, panoorin nyo lang yung video na to. Ayan, shoutout nga pala sa mga nanonood ng mga video natin. Ayan, comment naman kayo kung saan nakarating ang video na to. Ayan, maraming salamat. Tantan T V po. God bless po. Bye.